Magandang araw po. Panibagong araw na naman. Nandito ako ngayon sa tapat ng bahay kubo namin. Meron dito mga pananim gaya ng sigarilyas at saka okra. Dito. Sa tapat lang to ng bahay na itong mga sigarilyas ay naitanim ko to nung mga nakaraang buwan. Saka ito yung okra, oh. Hindi pa ata ito mamunga. Diyan ko lang inilagay sa plastic container. Yan. Dito lang to sa tapat ng aming bahay kubo. Bahay kubo namin. Ka meron dito tanglad. Oh. Papatubo pa lang yung tanglad. Lemongrass. Ka luya. Ang bango ng luya. Ito. Meron dito, man. Luya to. Yan. Ka yung tanglad. Mabango rin yung tanglad. Kagaya ng luya. Ka dito pa, meron pa rin dito. Ito, yung kamag-anak ng sibuyas. Maliliit yung dahon niya. Mabango rin. Yun. Ginagawa tong panghalo sa pritong itlog. Mabango siya. <clears throat> Ito. Ilagay ko lang sa plastic. Pinagtiyagaan ko. You know? Pinagtiyagaan ko lang siya dito. Ito yung mga sigarilyas. Dito lang yan sa mga plastic container. Maganda yung meron tanim dito sa harapan ng bahay kubo. Maganda pag naumunga na, maganda tingnan. Meron pa rito mga talong. Yan.
Mga talong oh. Umpisa pa lang. Kasi yung nauna kong mga tanim na talong ay hindi maganda yung tubo nila. Panibago na to. Yun, inilagay ko lang sa mga sako-sako yung yung lupa. Yan. Ganda. Magkaiba to doon sa doon sa banda yung garden ko o gulayan, gulayan magkaiba, magkaiba ito. Ito sa tapat to ng bahay kubo lang. Sa mga kuan ko lang ilagay. Sako-sako lang yan. Yun oh, yung kuan, sigarilyas. Matagal tumamunga. Hindi kagaya ng sitaw na madali madali lang mamunga, madali mamulaklak. Ito, meron dito mga halaman. Oh, ganda dito sa bukid. Tumira. Mga halaman, oh. Ayun, santan. Ayun. May mga ano dito. Pa, libre dito tubig oh pag umuulan. Yan. Diyan yan i papatubig sa mga halaman pag medyo maaraw. Nilagyan ko dito ng balde para pag umuulan meron pang patubig sa mga halaman dito o mga gulay. Ito yung ano, yung okra. Matagal pa ata ito mamunga. Sa mga container lang yan o mga plastic ng sako. Tiyaga-tiyaga lang, mahal ang kilo ng gulay sa merkado. Kaya kahit mga sako-sako ay pinagtatamnan ko. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye. Magtanim habang meron lupa. Kung wala kang lupa, sa ibang may lupa, magpaalam ka. Pwede naman magpaalam ka. Papayag naman yun. Bye-bye.